Ay, mamahal, ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Fernies. Ang tanong niya ay, hindi daw ba ako magagalit na pinagnanasaan ako at iniisip ako habang may ginagawa sa sarili niya? Kung interesado ka malaman, please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So, hindi nga ba ako magagalit? Ang sagot ko ay hindi po. Hanggat walang ginagawa sa akin, hanggat malayo sa akin, hanggat hindi ako nalalawayan, hanggat hindi ako ginagambala, wala pong problema yan sa akin kahit isipin niyo ako palagi. Okay? So, bakit naman ako magagalit kung ganun lang naman yung ginagawa, yung iniisip lang ako at pinagnanasaan? So, sana sagot ko ng tama ang tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.